Hello mga ka-joyness! So, Happy Valentine's Day! So, makikita nyo ang mga love song mula sa puso ng mga piling-piling tao na aking ipapakita. Kayo rin, isip kayo, ano ba ang kanta ng inyong puso para sa inyong loved ones? Pakinggan natin at i-enjoy natin ang mga kantang ito. Happy Valentine's! Araw ng mga puso, kanta mula sa puso. Enjoy! Joyness, isa sa malulungkot ang puso. Pakinggan natin ang kanyang kanta. Go!
Aray! Aray nako! Kay sakit naman ang ginawa mo. Aray! Ayoko na, no?
Mga ka-Joyness, eto na ang Jeprox natin. At tignan natin ang kanyang kanta sa kanyang minamahal. Go!
Mahal, tandaan mo lahat ng sasabihin ko. Naniniwala ako na tunay ang pag-ibig mo. Huwag lang pansinin ang mga nasa paligid mo. Isipin mo, ika'y minamahal ko.
Joyness, retired na ang kanyang hobby. Pero ikikwento niya ang kanyang ng kwentong pag-ibig. Pakinggan natin. Go!
Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling magkita. Miyerkules, nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan.
Sabado ay biglang nagtatapuhan.
Mga ka-JOYNess, ito naman ang kapitapitagang babae na umaapaw din ng pagmamahal. Ano naman ang kanta sa iyong hubby, ma'am? Take it away!
I will always love you every day. I'm always thinking of you every day. Another lonely day without you. Every day, beside me, every day. I am always dreaming of you every day. I will be right here waiting for you every day.
Ka-JOYNess, pakinggan natin ang namumulang pagmamahal para sa kanyang hubby. Ano kaya ito?
My love, there's only you in my life. My everything, that's right.
The only things that's right.
My first love, you're everything that I
Your every breath that I wait, the only
one I made. My endless love.
Mga ka-JOYNess, pakinggan naman natin ang awitin na hindi niya kayang mabuhay kapag wala ang kanyang hubby. Ano kaya ito?
How do I live without you? If you ever go, how will I ever, ever survive? How do I live?
In love at red na red din ang kanyang damit. Ano naman kaya ang kanyang song, love song sa kanyang hubby?
Did you ever know that you're my hero and everything I would like to be? I could fly higher than an eagle, 'cause you are the wind beneath my wings.
Yay!
Just a dream that I once knew. I never thought I would be right for you. I just can't Compare you with anything in this world. You're all I need to be here with forevermore.
And baby, you're all that I want. When you're lying here in my arms, I find it hard to believe we're in heaven.
The lyrics of this song is for you, Mama. I miss you. How did you know I needed someone like you in my life? That there was an empty space in my heart. You came at the right time in my life. I never forget how you brought the sun to shine in my life and took all the worries and fears that I had. I guess what I'm really trying to say, it's not every day that someone like you comes my way. No words can express how much I love you.
Pakinggan natin mga KaJOYness ang pusong nangungulila.
Ang halik mo, namimiss ko, bakit iniwan mo ako?
Mga KaJOYness, pakinggan naman natin ang umaapaw na pagmamahal ng small but terrible na boss. Pakinggan natin, ano kaya ang kanta niya sa kanyang wifey?
Panalangin ko sa habang buhay, makapiling ka, makasama ka, yan ang panalangin ko. Hindi papayag ang pusong ito, mawala ka sa aking piling, yan mahal kong iyong dinggin.
Mahal.
This is for my son, Jensen. Happiness is morning and evening, daytime and nighttime too. For happiness is anyone and anything at all that's loved by you.
Okay, hi, I'm Hazel from Oakdale, California. So, this is my song for my hubby kasi recently he fell at work. So, he doesn't have any fracture, but he's still hurting. So, this is my song. And now I'm falling, falling fast again. Why do I always take a fall when I fall in love? Thank you.
So, hope na na-enjoy niyo yung mga kanta ng aking mga friends na mula sa kanilang mga puso ngayon para sa kanilang mga mahal. Ngayong Valentine's Day. Disclaimer ha, ginawa namin yon, labas na po kung ano man ang aming mga trabaho, labas na po yan. At ginawa po yan sa oras na hindi na kailangan magtrabaho o uwian na po. So, para lang po klaro at iwas-iwas po tayo sa mga bashing, lalo na ngayon. Happy Month Day! Happy, Happy Month Day! Happy Love Month Day! So, pagmamahal lang po ang ating spread sa ating mga kapwa. Iwasan na natin ang mga negative feeling, negative thoughts. Love, love lang na, love, love nga tayo, sabi ni Kris Aquino. <laughs> So, shout out tayo kay Junie Ace Claramo. O, lagi nagko-comment na. Si Ate Noni. Kasi si Junie Ace, anak yan ni Ate Noni. Si Ma'am Annie Garcia, si Ma'am Mary Rose Sinampanga, at si Ma'am Minerva Arosa. Happy Valentine's Day! At dun sa aking mga napilit, <laughs> actually, napilit, pero binigay naman nila ang kanilang best sa kanilang mga kanta. Maraming maraming salamat. Love you, love you talaga. Andyan pa rin kayo to support kung ano man yung itong ginagawa ko. <laughs> Na happiness lang, di ba? Sabi ko nga, enjoy what we are doing. Kasi life is too short. So, habang malakas, habang kaya, i-enjoy lang natin and all positive thoughts lang tayo. So, ito yung aking quotes ngayon. Music is a language that doesn't speak in a particular words. It speaks to emotions. So, kita nyo naman, yung ating mga kanta ay mula sa kanilang mga puso para sa kanilang mahal, mahal sa buhay. Kayo, isip din kayo para Kantahin natin ngayong araw ng mga puso. Paano mga ka-joiners? Do not forget to like, share, subscribe, and click the bell button for notification para lagi kayong updated sa aking mga videos. Abangan nyo yung susunod na video dahil Love Month ngayon, puro love lang ang ating mga episodes sa ating videos ngayon. So paano mga ka-Joyness? Remember, happiness is joy! See you!